Another vlog. Video muna tayo bago mag-start ng trabaho. Ayan, dumating na ating buhangin. Makapag-start na ulit magbuhos doon sa step sa kabila. So, yan talagang kulay niya sa taas. Kung mayroong mga ano, iritat na lang namin sa taas. Kulay yellow po sa taas na sa taas. Pag napinturahan na yan, yan, pwede na kami mag-trusses sa taas. Habang yung iba, nagpipintor, ah, pintor. Yung iba naman, palitada. Yan na po, lumabas na po ang kanyang view. Kagawad! Yan, ready to buhos na po ito. Kanyang step. Nandun sa dulo. Bubuhasan na namin mamaya ito. Mga seven, pitong bag din siguro ito. Tapos sa ibabaw, finish na po. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat na sumusuporta sa ating W H. Ito po ang school na ating pinagtatrabuhan. We love Tukitek. Yan. Pag tambakan na po lahat dito sa taas. Yan, bubuhos ulit. Magbubuhos ulit po tayo. Yan na po. Oh. Tambakan na din po dito. Ngaya, ito yung susunod sa sabak niya. Dito sa likod, tapos na. Kaya sasabak ulit tayo sa pagbubuhos.
Ito sa amin, kanya-kanyang ruta. May sa welder, kaiwa-hiwalay na kami. Welder, yung iba nagpipintor, kalsada, tapos buho. Para madaming matatapos. Hindi yung yan, lima pa lang nandun, wala pa yung iba. Ngayon, sobrang init na sa ngayon. Yan ang aming uh, Tukitek Elementary School. Bayan pa lang tayo. Sige po, salamat. Bye-bye. I love you.